Yo, magandang hapon sa inyo. Andito tayo ngayon sa Binahan proper. So ayan, sabi kasi ni boss, yun, espaltado na daw ang daan dito. So ayan, titingnan natin ngayon kung anong itsura ng daan dito ngayon. So medyo nata-traffic tayo ng konti kasi parang sa unahan nakikita ko yung dump truck nung nagagawa ng espalto. Yun. Wala naman ibang may itsura ng ganun kundi yung nag-i-espalto lang naman eh. Ayan o. Oops, shoutout sa bahay ni Kuya John Del Blanca. Ayan ang bahay ni Kuya John Del Blanca. <laughs> Shoutout bo sa bahay mo. <laughs> Ayan. Tingnan natin sa likod. Oh, di ba? Dami rin nakapilang sasakyan. Ano kaya? Medyo matagal pa ba? Hey! <laughs> So ayun, shoutout sa mga tao dito. Oh. Ayan oh. Ayun, umusad na. Akala ko hindi pa uusad. Ayun, shoutout kay Kuya oh. Yan, makikita natin ngayon kung bakit matagal umusad. Ano, yung espalto ba o ano? Nagbubuhos yung ano, semento?
Semento.
Ah, semento, hindi pala espalto. Akala ko espalto na eh. Ay, sa tolerable na yung daan. Maganda na nga. Ano, bagong semento. Bagong bagong semento. Mas madali kasing dumaan dito eh. Kumpara dun sa ano. Ah, ayan. Ano nga, cement mixer nga. Akala ko yung nag-i-espalto. Ah, yun, dun sila nagbuhos. Kaya pala medyo na ano yung ano. Ba't ganun? Ayun na naman, tumigil na naman yung mga sasakyan dun sa dulo. Anong meron? Yan, oh, shoutout sa mga ano, trabahador dito ng ano, DPWH. Gumagawa ng ano, kalsada natin. Yan, rain or shine, trabaho lang sila ng trabaho. Yan, dyan sila nagbuhos ng semento. Kaya medyo nagka-traffic-traffic. Pero sa unahan, hindi namin alam kung ano yung cause ng traffic. Bakit medyo matraffic?
Ayan, shoutout kina kuya. Oh. Ayan. Rain or shine, trabaho sila. Oh. Sabi nga nila, what is init, what is ulan. <laughs> Basta kami magtatrabaho. Ayan, oh. Shoutout na lang po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi. Ayun, oh, sa unahan, oh. Ayan, tigil ang mga sasakyan dun. Usad pagong ba? Usad pagong. Ayan, oh. Ganyan ginagawa nila pag bagong buhos yung semento. Pinapantay nila gamit yung machine na yon para umano ng maayos, lumubog ng maayos yung semento. Di ba? Mandar na ba? Hindi pa. Hindi pa.
Andar na.
Andar na ba?
Kaso, pinahinto.
Ah, okay. Balikan ko kayo. Ayun, nababante na nga. Nagpa one way pala sila. Kaya pala, ano, natagalan tayo. So, ayan, makikita natin yung dahilan kung bakit sila nagpa one way. Ayan, dito natin yan makikita. Ah, nirepair nila ito. Ayan, gibang-giba na kasi yan nung nakaraan eh. Nirepair pala nila. So, ayan, oh, shoutout na lang sa lahat ng biyahero. Doble ingat na lang po kayo sa biyahe. Ayan. Okay na din dito pala. Nirepair na din nila dito yung biyak-biyak na ano. Bagong kalsada siya pero ano, bagong semento siya pero biyak-biyak na. So, ayan. So, ngayon, nirepair na nila kaya okay na. Tuloy-tuloy na yung daloy ng biyahe. Ngayon, kaya doon nag one way kasi yung pinakang malala, inayos na rin nila. Okay din naman. At least kahit papaano merong improvement yung ano, yung kalsada. So, yun. Sana na lang, ano na lang, mas tumagal-tagal siya na ganito siya kaganda. <laughs> Kasi mahirap kung ano eh, mabilis lang masira yung kalsada natin, ang hirap na naman bumiyahe. Kawawa naman yung mga biyahero.
Oh, yan ang espalto, boss.
Hmm?
Oh, yan ang espalto.
Oops, lalim nun ah. Ayan. Sa dugtungan na yun, medyo malalim yung butas doon. Mag-iingat kayo doon. Yan, dito may mga manaka-naka pa rin na butas, kaya mag-iingat po kayo. Ayan o. Malalaki yan. Hindi yan basta-basta kakayanin ng mga nakamotor. Kaya kung hindi nyo kabisado yung daan, magdahan-dahan po kayo kasi ayan, may nagbabadyang disgrasya dyan sa inyo. Dalawa lang yan. Kung hindi dyan <laughs> sabog yung gulong ninyo, basag yung rim or sesemplang kayo. Kaya sa mga biyahero na hindi alam tong ano na to, kondisyon ng kalsada dito, magdahan-dahan na lang po kayo.
Ayan, malapit na tayo sa Barangay Amomokpok. Ito, okay naman dito yung ano, kalsada. Ayan. Dati isa rin to sa ano, isa rin to sa may pinakagibang-gibang ano, kalsada. Pero ngayon, ayan, ang ganda na. Nagawa na nila ng solusyon. Ayan o, shoutout sa lahat ng taga Amomokpok, Ragay. Ayan, shoutout pala sa ano, Vista Colina, dyan ang daan, paakyat. So dito man yung pababa sa Amomokpok proper. Ayan. Tapos ito, Amomokpok na to. Shoutout na lang sa mga may kabahayan dito. Yan. Pinakang inaabang-abangan talaga natin is yung ano, espalto. <laughs> Kasi maganda na daw, sabi ni boss.
Ay. Yun sa'yo. Yan.
Ah, yun. Okay. Ayan na, oh. Ayan, espaltado na siya. Napakagaling naman. <laughs> Espaltado na dito. Hanggang saan kaya itong espalto na to? Pati yung tulay, dapat pinantay. Ah, pantay naman pala. Okay, para iwas disgrasya. Kasi may mga ano eh, lalo na dyan sa parte ng Libmanan, pag dito sa ano, outermost lane, magugulat ka na lang dyan kasi hindi pantay yung kalsada, may paakyat, may pababa. Ah, so hanggang dito lang pala yung espalto. Pero okay na rin, at least smooth na yung daan. So ayan oh. Ayan na, ayan na ang espalto. So ayan, nandito na tayo ngayon sa ano, Panaytayan. Shoutout sa mga taga Panaytayan at Panaytayan Nuevo. Ayan. Lalong lalo na kay Ma'am ano, Bombe Makabuhay at sa ano, The Fresh Mekos Mekos Kirshi. So ayan guys, hanggang dito na lang muna yung vlog natin dito sa highway. Galing tayong Binahan, Amokpok at ito Panaytayan. So ayan. Kita-kits na lang po sa next vlog. Peace out.